Na ang nangyari po nung binuksan, sa left side po yung nabubuksan o dito po sa may rotor side. So yun, what's up, what's up po sa inyo mga Kalodi Cakes. Pag-uusapan po natin sa video na to yung mga ilang nagiging issue kapag ka naglilinis po ako o nag-o-overall po ako ng rear hub, lalo na kapag mga cassette type na four pawls o six pawls. Meron lang po kasi talaga na isang pangyayari na talagang hindi ko po malilimutan na sobrang hirap na hirap po akong maglinis o sobrang hirap po akong buksan yung hub na yon dahil nga po hindi ko po matanggal yung pre-hub. So doon po kasi mga idol, kailangan po kasing palitan yung bearing ng pre-hub kasi nga po ayun po yung may problema. Hindi ko na nga lang po mga idol na i-video kasi nga po masyado na pong mahirap o hindi ko po talaga siya matanggal. At talaga namang halos maubos na po yung pasensya ko doon. Kaya hindi ko na po naisip, naisip na i-video. So ngayon dito mga idol, yun nga po, uh, ipapaliwanag ko po sa inyo or uh, sasabihin ko po sa inyo yung mga ilang issue uh, kapag po uh, nag-o-overall cleaning ako. So ito na nga po yun mga idol, ang brand, kabrand po ng aking ginagamit na hub. Yan, G U B po yan mga idol. Yan. Yan, sa G U B po mga idol. Uh, kasi nga po yung nangyari nga po doon, uh, importante po talaga mga idol yung sinasabi po namin dito na three to five months kung araw-araw nyo po yung ginagamit, lalo na po kapag halimbawa tag-ulan. Kapag po kasi pinaabot nyo na yan mga lods ng mga taon, dyan po talaga mahirap tanggalin. Hindi ko lang to mga idol natanggal itong pinakang ano ko, itong sprocket ko kasi nga po yung mga tools natin ay nandun sa uh, tindahan. Kapag ka tinanggal po natin yan, yan, ito, ilalagay po natin dito yung allen, saka po sa kabila. So siguro meron nga pong naka-experience na dito na ang nangyari po nung binuksan, sa left side po yung nabubuksan o dito po sa may rotor side kasi nga po naka-double thread yun. So dun mga lods, ang ginawa ko, ibinalik ko lang po yung uh, takip niya, tinread ko po uli, hinigpitan ko, at yun pa rin po yung natatanggal. Ngayon, binabaran ko na po ng uh, W D forty, ganon. Uh, ganon pa rin po talaga, hindi pa rin po talaga siya natatanggal kahit na ang bibiglain po natin dito sa may right side nga po, yung pag, uh, ano sa allen, pagkatanggal, talagang hindi pa rin po natatanggal yung, natatanggal po yung ano niya, yung takip niya dito sa may right side. Ah, doon po kasi kailangan nga po nating linisan o para makita yung bearing kung talagang palitan na. So ngayon mga idol, ang nangyari po, ah, talagang wala po akong choice. Ah, pinukpok ko na lang po siya dito.
Yung axle niya, tinanggal ko nga po itong takip niya kasi dito nga po natatanggal lagi eh. Ang nangyari po mga idol ay din, natanggal na nga po yung axle saka nga po yung prehab. So yun mga idol, ang ginawa ko nga po ay binay-script ko na lang po yung axle niya tapos nilagyan ko ng basahan para doon ko na nga lang po, ayun po yung pangontra ko, yung vice grip. Ngayon po ganun pa rin po talaga, hindi po talaga siya matanggal at ang nangyayari, napupudpud na lang po yung axle niya o yung pinakang takip niya para matanggal po yung takip. Yun nga po yung pinakang pinagpapasukan ng allen. Napudpud na lang po. Kaya ang nangyari mga lods, ang ginawa ko na lang po ay nilinis, doon ko na lang po nilinis, tinanggal ko na lang po yung takip ng bearing at nilagyan ko na lang po ng grasa. So yun lang po mga idol, at shinare ko lang po itong video na to para po sa mga ilang nakakapanood. Siguro meron po silang ibang mas magandang diskarte na pwede nyo po yung i-comment dyan sa comment section para uh, yung ating mga kabikers po ay mas, kung siguro may na-experience din po silang ganito, ay magawa po natin yan at dagdag kaalaman din po para mas mapadali po nating buksan po o magbukas po ng prehab.